Nakita nyo ho mga kababayan kung papaano ho inusisa at tinanong nitong ating uh, senadora na Senator Risa Hontiveros kung paano siya mag-deliver ng tanong sa mga Discaya. Uh, ito pong tao na to ay uh, tuwid. Wala hong ano, wala hong bahid korupsyon. Gaya ho ni Sonny Trillanes, mga kababayan ko. Uh, karangalan na may isang senador tayo na until now na malinis ang mga kamay sa paglaban sa korupsyon. Eto na. Nakaraan, binanggit ko sa inyo, mga kababayan, yung tungkol po dito sa mga flood control issue. Diba? Sabi ko sa inyo, pauna pa lang to. Mga kababayan ko, may kumikickback, mga kababayan ko. Sa mga past live streaming ko, binanggit ko rin po sa inyo, mga kababayan ko, yung tungkol po dun sa mga kontratista na kumikita po yung mga congressman, mayor, konsehal, kupitan, mga tangawad. Naalala niyo yun? Mga kababayan ko, binanggit ko yan. Tama?
Mm?
Binanggit ko yan dito sa aking live stream. At lahat ng yon, binuladas ko po sa inyo. At eto na. Sinabi ko rin ho doon, mga kababayan ko, na there is a one person na maraming pinasok na kumpanya sa loob ng D P W H. Naaalala niyo po ba yun, mga kababayan ko? Narinig niyo yon? Eto na, mga kababayan ko. Una pa lamang, mga kababayan ko, ako po'y nagpapasalamat, no? Una pa lamang, ako po'y nagpapasalamat sa mabuting senador na may puso para sa taong bayan, may plano na gumawa ng maganda sa kanyang nalalabing termino bilang uh, senador.
Wow.
At uh, ako po'y natutuwa, mga kababayan ko, dahil uh, ito pong tao na to ay uh, tuwid. Wala hong ano, wala hong bahid korupsyon. Gaya ho ni Sonny Trillanes, mga kababayan ko.
Wow.
Palakpakan natin, mga kapatid, si uh, Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Karangalan na may isang senador tayo na until now na malinis ang mga kamay sa paglaban sa korupsyon. At maraming salamat po doon, Senator Risa Hontiveros, dahil po sa ginagawa ho ninyo sa Senado. No, ganun pa man, mga kababayan ko, nakita nyo ho, mga kababayan, kung papaano ho inusisa at tinanong nitong ating uh, senadora na Senator Risa Hontiveros kung paano siya mag-deliver ng tanong sa mga Discaya, mga kababayan ko. At talaga nga naman, mga kapatid, eh, marami hong nagulat, marami hong nabigla, mga kababayan ko, marami ho ang uh, tila hubay nagulantang.